May mga gabi na kahit gaano mo na pinagdasal, parang hindi pa rin sapat. Paulit-ulit mong iniisip ang mga maling desisyon, mga salitang nasabi at mga taong nasaktan mo. Minsan, kahit napatawad ka na ng Diyos, ikaw mismo ang ayaw bumitaw sa sarili mong hatol. Parang may tanikala sa loob mo na kumakalansing tuwing naririnig mo ang salitang patawad. At sa totoo lang, hindi lang ito simpleng paglimot sa nakaraan. Ito ay isang tahimik na digmaan sa loob ng kaluluwa. Isang labang ikaw lang ang nakaririnig ng sigaw. Marami kang gustong baguhin, ngunit paulit-ulit mong nararanasan ang parehong sakit. Para bang isang sugat na hindi maghilom-hilom dahil ikaw mismo ang ayaw tanggalin ang benda. Ngunit bakit nga ba napakahirap patawarin ang sarili? Kung kayang magpatawad ng Diyos, bakit tila ikaw mismo ang hindi makalaya? Ang sagot ay nasa loob mo, sa pagitan ng iyong pag-unawa, pagdududa at pananampalataya. At ngayong sandaling ito, hayaan mong tulungan kitang makita kung saan talaga nagsisimula ang lahat. Unang dahilan, kulang ka sa pag-unawa sa biyaya ng Diyos. Madalas nating isipin na ang kapatawaran ay kailangang paghirapan. Kaya kapag nagkamali ka, pinaparusahan mo ang sarili mo bilang paraan ng pagbabayad. Pero hindi ganito ang paraan ng Diyos. Hindi mo kailangang magdugo para tanggapin ang pag-ibig niya dahil siya na mismo ang nagdugo para sa inyo. Kapag hindi mo naiintindihan ang biyaya, parang nananatili kang bilanggo sa kasalanang matagal ng pinatawad. Patuloy mong inaalala ang luma mong pagkatao kahit binigyan ka na ng Diyos ng bago. Sinasabi mo sa sarili mo, "Hindi ako karapat-dapat." Ngunit ang biyaya ay hindi tungkol sa karapat-dapat. Ito ay tungkol sa pag-ibig na walang kondisyon. Ang kapatawaran ay hindi gantimpala, ito ay regalo. At ang regalo ay hindi kailangang paghirapan, kailangan lang tanggapin ng may kababaang loob. Kailangang tanggapin mo na may mga bagay na hindi mo kayang ayusin sa sarili mong lakas. Kailangang maniwala ka na kayang gawing buo ng Diyos ang kahit anong sirang bahagi ng iyong puso. Kaya't kung nararamdaman mong hindi mo kayang patawarin ang sarili mo, baka nakalimutan mo lang kung sino siya. Ang Diyos ay hindi naghihintay ng perpektong bersyon mo. Hinihintay niyang yakapin mo ang kaniyang awa. Ang tunay na pagpapatawad sa sarili ay nagsisimula kapag naunawaan mo na ang Diyos ay hindi nagkukwenta.
Hindi niya sinusukat ang iyong halaga batay sa mga pagkakamali mo, kundi sa plano niyang hindi kailanman nagbago para sa iyo. Kaya huminga ka ng malalim. At sabihin mo sa sarili mo, "Hindi ako ang aking mga kasalanan, ako ay anak ng Diyos." Pangalawang dahilan, hindi mo matanggap na tao ka lang. Marami sa atin ang nahihirapang patawarin ang sarili dahil ayaw nating tanggapin ang katotohanang nagkakamali tayo. May bahagi sa atin na gustong maging laging tama, laging matatag, laging walang sablay. Ngunit habang hinahabol mo ang pagiging perpekto, mas lalo kang nalulunod sa guilt. Kasi tuwing nagkakamali ka, pakiramdam mo ay bumabagsak ang buong mundo. Ang totoo, ang Diyos ay hindi nagulat sa mga pagkukulang mo. Alam niya na may mga araw kang matitisod, maliligaw at mapapagod. Ang pagtanggap na tao ka lang ay hindi kahinaan, ito ay pintuan ng pagpapakumbaba. At sa sandaling iyon ka tunay niyang masusumpungan. Hindi mo kailangang magkunwaring palaging okay. Hindi mo kailangang magpanggap na laging masaya habang bumabagsak sa loob. Kapag inamin mong mahina ka, doon lumalakas ang biyaya. Kapag inamin mong nagkulang ka, doon nagkakaroon ng espasyo ang paggaling. Minsan ang hindi mo mapatawad ay hindi ang nagawa mo, kundi ang imahe ng sarili mong dapat sana mas mabuting tao. Pero tandaan mo, ang Diyos ay hindi nagmamahal batay sa dapat. Minamahal ka niya batay sa kung sino ka. Kaya kapag bumabalik sa isip mo ang mga pagkakamali mo, huwag mo nang ulitin ang eksena. Sa halip, alalahanin mo, lahat ng ito ay bahagi ng proseso ng paglago. Ang bata ay natutong lumakad dahil natutong madapa. At ganun din sa espiritualidad, natututo kang magtiwala sa Diyos sa bawat pagdapa mo. Hindi mo kailangang maging malinis bago lumapit sa Kanya. Lumapit ka muna at siya mismo ang maglilinis sa iyo. May mga panahon na iiyak ka habang nilalabanan ang sarili mong tinig. May mga gabi na gusto mong kalimutan ang lahat pero hindi mo magawa. Ngunit sa mga gabing iyon, maririnig mong marahan niyang ibinubulong, "Anak, tapos na, pinatawad na kita, ngayon ikaw naman." At baka iyon na mismo ang panimulang kailangan mo, ang unang paghinga pagkatapos ng mahabang gabi, ang paalala na hindi mo kailangang manatiling bihag ng sarili mong hatol. Dahil kung tinanggal na ng Diyos ang bigat, bakit mo pa ito hahawakan? Kung tinanggap ka na niya, bakit hindi mo pa matanggap ang sarili mo? Madalas mong maramdaman na kahit pinatawad ka na ng iba, may parte sa sarili mo na tila nakakulong pa rin sa kahapon. At sa tuwing naiisip mo ang mga pagkakamali mo, para bang laging may tinig sa loob na bumubulong, "Hindi mo deserve maging masaya.
Ang totoo, ang pagpapatawad sa sarili ay isa sa pinakamahirap na espiritual na laban. Hindi ito natatapos sa paghingi ng tawad sa Diyos o sa iba, dahil minsan ang pinakamahirap patawarin ay ang taong nakikita mo sa salamin. Ang ikalawang dahilan kung bakit mahirap patawarin ang sarili ay dahil nakaugat ito sa kahihiyan. Kapag binabalikan mo ang mga maling desisyon mo, hindi lang sakit ang nararamdaman mo, kundi hiya. Hiyang hindi lang sa ginawa mo, kundi sa kung sino ka noong panahong iyon. At ang hiya ay parang kadena na paulit-ulit na hinahatak ka pabalik kahit gusto mo nang magpatuloy. Minsan iniisip mo na ang hiya ay parusa mula sa Diyos, pero hindi ito totoo. Ang hiya ay taktika ng kaaway upang iparamdam sa iyo na hindi mo kayang magbago. Ngunit tandaan mo, kung ang Diyos mismo ay marunong magpatawad, sino ka para tanggihan ang kaniyang awa? Kapag pinatawad mo ang sarili mo, hindi mo sinasabing tama ang ginawa mo. Sinasabi mo lang na handa ka nang tanggapin ang awa ng Diyos at magpatuloy sa buhay. Ang hiya ay gumagaling kapag napalitan ng kababaang loob at pagtitiwala sa biyaya. Hindi mo kailangang burahin ang nakaraan para makapagsimula muli. Kailangan mo lang tanggapin na ang mga pagkakamali mo ay naging guro upang makita mo kung gaano ka kamahal ng Diyos kahit sa iyong pinakamadilim na sandali. Ang ikatlong dahilan kung bakit mahirap patawarin ang sarili ay dahil madalas mong pinapasan ang bigat ng resulta ng iyong mga desisyon. Kahit alam mong nagsisi ka na, nananatili pa rin ang mga epekto ng iyong mga nagawa, nasirang relasyon, nawalang tiwala, o mga pangarap na tila hindi na maibabalik, at doon ka nasasaktan. Hindi dahil gusto mong manatili sa nakaraan, kundi dahil nakikita mo pa rin ang mga bakas nito sa kasalukuyan. Minsan tinatanong mo ang Diyos, "Panginoon, bakit hindi niyo pwedeng burahin lahat?" Ngunit ang katotohanan, hindi niya binubura ang lahat dahil may mga sugat na kailangang manatiling alaala, hindi upang parusahan ka, kundi upang paalalahanan ka kung saan ka nanggaling at kung gaano ka na ngayon nagbago. Ang mga alaala ng pagkakamali ay hindi laging sumpa. Minsan, iyon ang mismong patotoo na ikaw ay niligtas, binago, at patuloy na tinatayo ng Diyos araw-araw. Hindi mo kailangang kalimutan ang nakaraan para makapagsimula. Kailangan mo lang piliing huwag ka nang manatili roon.
Ang pagpapatawad sa sarili ay hindi pagtalikod sa realidad, kundi pagharap sa katotohanang kahit wasak ka noon, may Diyos na marunong bumuo ng bago. Marami ang natatakot magpatawad sa sarili dahil akala nila kapag ginawa nila ito, mawawala ang hustisya. Parang iniisip nila na kung papatawarin nila ang sarili, parang minamaliit nila ang bigat ng kasalanan. Ngunit hindi ganoon ang awa ng Diyos. Ang awa niya ay hindi para sa mga perpekto, kundi para sa mga handang magpakumbaba. Kapag tinanggap mo na hindi mo kayang baguhin ang lahat ng bagay, doon mo makikita kung gaano kalalim ang biyaya ng Diyos sa mga taong marunong yumuko at magsimulang muli. Hindi mo kailangang laging ipaliwanag sa lahat kung bakit ka bumagsak noon. Ang Diyos na nakakita sa pagluha mo ang siyang makakaintindi kung gaano katotoo ang pagsisisi mo. At sa tuwing pinipili mong bumangon, hindi mo binabago lang ang sarili mo. Pinapatunayan mong ang pag-ibig ng Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang nakaraan mo. Kaya't huwag kang manatili sa lugar ng kahihiyan o pagsisisi. Lumakad ka na may pag-asa sapagkat bawat araw ay paanyaya upang matutunan mong mahalin muli ang sarili mong tinubos ng Diyos. Kapag pinatawad mo ang sarili mo, sinasabi mong, "Panginoon, naniniwala akong kaya mong bumuo mula sa nabasag," at iyon ang simula ng tunay na kalayaan. May mga gabi na kahit ilang ulit mo nang sinabi sa sarili mong okay na ako, may bahagi pa ring tila hindi mapanatag. Para bang may kaluskos ng kahapon na paulit-ulit bumabalik sa isipan mo. Ang ikaapat na dahilan kung bakit mahirap patawarin ang sarili ay dahil ayaw mong bitawan ang kontrol. Sanay kang ayusin ang lahat, sanay kang maging sagot sa problema. Kaya kapag nasira ang isang bagay, isang relasyon, tiwala o pangarap, pakiramdam mo kasalanan mong lahat. At kahit alam mong wala ka nang magagawa, patuloy mo pa ring iniisip, kung ginawa ko lang ito ng tama, baka hindi ito nangyari. Ngunit doon ka niloloko ng konsensya mo, hindi mo kayang kontrolin ang lahat at hindi mo kailangang sagutin ang bawat resulta. May mga bagay sa buhay na sadyang kailangang masira upang mailigtas ang isang kaluluwa. May mga pagkakataon na kailangang payagan ng Diyos ang pagkawasak, hindi upang pahirapan ka, kundi upang tanggalin ang mga bagay na pumipigil sa paghilom mo. Kapag pinipilit mong kontrolin ang mga bagay na tapos na, para kang humahawak sa bubog. Ang mas mahigpit mong paghawak, malaking sugat ang makukuha mo. At sa dulo, marirealize mo, minsan, ang pinakamakapangyarihang pagpapatawad ay yung sinasabing, "Panginoon, hindi ko na po hawak ang lahat. Kayo na po."
Kapag natutunan mong bitawan ang kontrol, doon ka makakaramdam ng kapayapaan. Hindi dahil ayos na ang lahat, kundi dahil alam mong kahit hindi mo hawak ang direksyon, hawak ka ng Diyos. Ang ikalimang dahilan kung bakit mahirap patawarin ang sarili ay dahil hindi mo pa nakikilala kung sino ka sa mata ng Diyos. Maraming taon mong pinaniwalaan na ikaw ay produkto ng iyong mga maling desisyon. Kaya kahit naririnig mong pinatawad ka na, hindi mo pa rin ito maramdaman dahil ang imahe mo sa sarili mo ay nakabase sa pagkakamali, hindi sa biyaya. Tingnan mo ng mabuti, ilang beses ka nang tinawag ng Diyos, pero ikaw pa rin ang bumabalik sa kung sino ka noon. Parang sinasabi mo, "Panginoon, salamat sa kapatawaran, pero hindi pa ako karapat-dapat." At doon ka nagkakamali. Dahil ang awa ng Diyos ay hindi ibinibigay sa mga karapat-dapat, ibinibigay ito sa mga handang tanggapin. Kapag hindi mo kayang patawarin ang sarili, para mong sinasabing kulang ang ginawa ni Jesus sa krus. Ngunit ang kaniyang dugo ay sapat. Sapat para burahin ang kahapon mo. Sapat para baguhin ang pagkatao mo. At sapat para bigyan ka ng bagong simula. Hindi ka tinukoy ng iyong mga kasalanan, tinukoy ka ng kaniyang pag-ibig. Kaya kapag tinatanggap mo na ikaw ay pinatawad na, tinatanggap mo rin na ikaw ay bagong nilalang. Hindi mo kailangang maging perpekto bago lumapit sa Diyos. Lumapit ka kahit durog, kahit nagkamali, kahit umiiyak pa rin sa loob. Dahil ang Diyos na bumubuo ng sirang puso ay hindi kailanman nadidismaya sa mga taong nagsisimula muli. Kapag nakilala mo kung sino ka sa mata niya, unti-unti mong mararamdaman ang kalayaan. Ang dating bigat ay nagiging liwanag. Ang dating hiya ay nagiging patotoo. At ang dating sugat ay nagiging marka ng biyaya. Kapag nakita mo ang sarili mo bilang anak ng Diyos, hindi mo na hahayaang alipinin ka ng mga alaala. Hindi ka na mananatiling biktima ng nakaraan, kundi magiging saksi ng pagbabago. Ang pagpapatawad sa sarili ay hindi pagkalimot, kundi pagtanggap na kaya kang baguhin ng Diyos sa paraang hindi mo kaya gawin mag-isa. Hindi ito tungkol sa pagiging malakas, kundi sa pagiging handang umamin na kailangan mo siya araw-araw. At sa tuwing ipinagkakatiwala mo sa Diyos ang mga basag na bahagi ng puso mo, unti-unti niyang binubuo ang isang bagong kwento. Isang kwentong mas totoo, mas matatag, at mas malaya. Isa sa pinakamalalim na ugat ng hirap sa pagpapatawad sa sarili ay ang pagnanais mong maging perpekto. Gusto mong ayusin lahat. Gusto mong walang mali. Gusto mong patunayan sa Diyos na kaya mo mag-isa.
Ngunit kapatid, hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin ng Diyos. Hindi mo kailangang maging walang bahid para tanggapin niya. Si David, ang hari na taong ayon sa puso ng Diyos, ay minsang bumagsak ng matindi. Pinatay niya si Urias at kinuha ang asawang si Batseba, isang kasalanang walang kapatawaran sa mata ng tao. Ngunit nang lumuhod siya at umiyak sa harap ng Diyos, hindi niya siya itinapon. Bagkus, ginamit pa rin siya ng Panginoon upang ipakita kung gaano kalalim ang kaniyang awa. Kapag ayaw mong patawarin ang sarili mo, parang sinasabi mong mas mataas ang iyong hatol kaysa sa hatol ng Diyos. Parang sinasabi mong hindi sapat ang kaniyang biyaya. Ngunit hindi ba't sinabi ni Jesus sa krus, "Naganap na"? Ibig sabihin, tapos na ang bayad. Pati para sa kasalanang matagal mo nang pilit binabayaran sa sarili mong konsensya. Si Pedro, ang alagad na minsan ay buong tapang na nangakong hindi iiwan si Jesus, ay siya ring tumanggi sa kanya ng tatlong ulit. Ang kirot ng pagtanggi na iyon ay parang patalim sa kaniyang puso. Ngunit nang muling mabuhay si Jesus, hindi niya hinanap ang dahilan ng kasalanan ni Pedro, hinanap niya ang puso niya. "Pedro, iniibig mo ba ako?" Tatlong beses, gaya ng tatlong beses niyang itinanggi. At sa bawat sagot ni Pedro, tinakpan ng biyaya ni Jesus ang bawat sugat ng pagkakamali. Kaya kung si Pedro nga ay binigyan ng panibagong misyon, bakit hindi ikaw? Hindi ba't ikaw rin ay tinatawag ng Diyos, hindi para magkulong sa hiya, kundi upang bumangon sa panibagong buhay? Si Pablo naman, dating si Saulo, ay kilala sa pag-uusig sa mga mananampalataya. Kung may taong dapat lamunin ng pagkakonsensya, siya iyon. Ngunit nang makaharap niya ang liwanag ng Panginoon sa daan ng Damasco, hindi siya pinarusahan, siya ay binago. Mula sa mamamatay tao, naging tagapagdala ng Ebanghelyo. Mula sa kalaban ng krus, naging tagapagtanggol ng pananampalataya. Ganito rin ang kayang gawin ng Diyos sa iyo. Kaya niyang burahin ang nakaraan mo, hindi para kalimutan mo ito, kundi upang ipakita sa iba kung gaano siya kabuti. Ang pagpapatawad sa sarili ay hindi tungkol sa paglimot. Ito ay tungkol sa pagpayag na gamutin ng Diyos ang bahagi ng puso mong pilit mong tinatakpan. Hindi ito isang mabilis na proseso. Minsan araw-araw mong kailangang paalalahanan ang sarili mo na pinatawad na ako ng Diyos. Sa bawat paghinga, sa bawat luha, sa bawat panalangin, dahan-dahan niyang binubuo ang pusong minsang wasak. Dahan-dahan niyang binabalik ang ningning ng pag-asang inakala mong tuluyan nang nawala.
At ngayon, habang naririnig mo ang mga salitang ito, tandaan mo, hindi aksidente na narito ka. Ang Panginoon ay kumikilos sa bawat sandali, hinihila ka palapit sa kaniyang liwanag. Hindi mo kailangang takasan ang nakaraan. Kailangan mo lamang yakapin ang katotohanan na ang Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang pagkakamali. Kaibigan, baka matagal mo nang dala ang bigat ng pagkakamali mo. Baka matagal mo nang sinasabi sa sarili mo, "Hindi ko kayang patawarin ang sarili ko." Pero ngayong gabi, hayaan mong baguhin ito ng Diyos. Sabihin mo sa Kanya, "Panginoon, pagod na ako sa pagkakakulong. Hayaan mo akong maramdaman muli ang inyong kapatawaran." Ang tunay na pagpapatawad ay hindi galing sa isip, kundi sa puso. At kapag tinanggap mo na pinatawad ka na ng Diyos, doon mo mararanasan ang kalayaan. Wala nang kailangang patunayan, wala nang kailangang bayaran. Dahil ang dugo ni Jesus ay sapat para sa lahat ng kasalanan, para sa lahat ng pagkakamali, para sa lahat ng sugat, kasama ang sayo. Kaya ngayon, itaas mo ang iyong ulo. Huminga ka ng malalim, sapagkat sa harap ng Diyos, ikaw ay malinis. Sa kaniyang mga mata, ikaw ay anak na muling tinubos. Kaibigan, kung naramdaman mong tumama sa puso mo ang mensaheng ito, tandaan mo, hindi ito aksidente. Ang Diyos ay kumikilos sa iyong buhay ngayon, at kung kaya mong patawarin ang iba, kaya mo ring patawarin ang sarili mo, dahil una sa lahat, pinatawad ka na niya. Maraming salamat sa iyong pakikinig at nawa'y maging paalala ito ng pag-asang dala ng Panginoon. Ito po ang Holy Tales TV, kung saan muling nabubuhay ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa puso ng bawat tagapakinig. Type Amen sa comment section kung nagustuhan mo ang topic na ito. Hanggang sa muli, kaibigan, pagpalain ka ng Diyos at nawa'y maranasan mo ang kapayapaang matagal mo nang hinahanap.